Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ito na po ang ika-50 kabanata ng BaryaBarya at Papel-Papel. Sa loob lamang ng isang taon at 4 na buwan, nakaabot na tayo sa 50 kabanata ng BaryaBarya at Papel-Papel. Maraming salamat sa inyong suporta. Bago muna ito, ipapakita ko muna sa inyo ang mga baryang sa lungsod ng Taguig sa halagang 215 piso. At dito naman sa Parañaque sa halagang 500 piso na mayroong kabuuang halaga ng 650 piso. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayo mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ko ito isinsponsor, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa videong ito. Una sa lahat, mula sa lungsod ng Taguig, Hong Kong. Makikita sa harapan ng Bauhinia na siyang bulaklak ng Hong Kong. Gayon din ang pangalan ng teritoryo nito sa wikang Kantones at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang denominasyon nito sa mga wikang Kantones at Ingles. Gayon din ang numerong 1. Ito ay gawa noong taong 1997. Isang dolyar. Pangalawang barya, Hong Kong muli. Bauhinia sa harapan, Hong Kong sa wikang Kantones at Ingles. Sa likuran, denominasyon. Ito ay gawa noong taong 1998. Isang dolyar pa rin. Ikatlong barya, Hong Kong. Bauhinia sa harapan, Hong Kong sa mga wikang Kantones at Ingles. Ito ay 50 sentimo. Ito ay gawa noong taong 2015. Patungo naman tayo ng Hilaga, China. Makikita sa harapan ng isang krisantemo, gayon din ang pangalan ng Bangko Sentral nito. Sa likuran, makikita naman natin ang payak na disenyo nito, na mayroong taon ng paggawa nito na taong 2017. Ito ay isang yuan. Hindi mawawala rito ang Katimugang Asya at ito ang India. Makikita sa harapan ng sagisag ng India, gayon din ang pangalan ng India sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang isang paray na mayroong ding denominasyon sa mga wikang Hindi at Ingles. Ito ay gawa noong taong 2019. Mayroong markang diamante, gawa sa Mumbai. Ito ay 5 rupiya. 5 rupi sa Ingles.
Dito naman sa Timog Silangang Asya, Indonesia. Makikita sa harapan ng isa sa mga bayani ng Indonesia na si Dr. Cipto Mangunkusumo, gayon din ang sagisag ng Indonesia. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong 200 rupiya. Ito ay gawa noong taong 2016. Isa pa galing muli ng Indonesia, ito. Makikita sa harapan ng isa pa rin sa mga bayani ng Indonesia na si Letjen TNI TB Simatupano at ang sagisag ng Indonesia sa kaliwang bahagi nito. Sa likuran, payak na disenyo pa rin, 500 rupiya, taong 2016. At dito naman, Indonesia muli. Makikita naman sa harapan ng isa sa mga bayani pa rin ng Indonesia na si Letjen TNI TB Simatupano. Dito naman patungo naman tayo ng Caribbean. Antilyanong Olandes. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng kasalukuyang hari ng Olanda na si Willem Alexander. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag nito na mayroong denominasyong isang gulden. Ito ay gawa noong taong 2016. At dito naman patungo naman tayo ng Turkiye. Yan! 4 na piraso taong 2009. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng bayani ng Turkiye na si Mustafa Kemal Atatürk. Sa likuran, makikita naman natin ang tradisyonal na disenyo nito na mayroong denominasyong isang lira. Sa taong 2009, yan, mayroon tayong 4 na piraso nito. Dito naman, 2 piraso ay ang taong 2011. Dito naman, taong 2012. Itong isang taong 2015, taong 2017, at dito naman sa isa, taong 2019. 4 na piraso. Isang makintab na taong 2020. At ang pinakahuli sa isang lira ng Turkiye, taong 2021, na 4 na piraso rin.
At dito naman, galing sa lungsod ng Parañaque. Ito, makikita sa harapan ang nakaupong lalaki. Nakatabi nito ang Bulkang Mayon. Ito ay mayroong denominasyong 5 sentimo. Galing ito ng Pilipinas. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Estados Unidos na mayroong taon ng paggawa nito na 1935. Mayroong markang M gawa sa Maynila. Dito naman, Pilipinas muli. Makikita naman sa harapan ang lalaking nakaupo, nakatabi ang Bulkang Mayon. 5 sentimo. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Commonwealth ng Pilipinas ng Estados Unidos na mayroong taon ng paggawa nito na 1941. Dito naman, Estados Unidos naman. Makikita naman sa harapan ang payak nitong disenyo na nakalagay ang Garden State Parkway na makikita sa Ohio. Sa likuran, makikita naman natin ang nakalagay na kafa o hindi kaya pamasahe ng kotse. Dito naman, barya ng Estados Unidos. Makikita sa harapan ang dating Pangulo ng Estados Unidos na si Thomas Jefferson. Ito ay gawa noong taong 1959. Sa likuran, makikita naman natin ang Monticello na mayroong denominasyong 5 sentimo. Estados Unidos muli. Thomas Jefferson sa harap. 1996, mayroong markang D gawa sa Denver. Sa likuran, Monticello, 5 sentimo. Ito naman, Estados Unidos muli. Makikita naman sa harapan ang kauna-unahang Pangulo ng Estados Unidos na si George Washington. Mayroong markang D gawa sa Denver. Ang taon ng paggawa nito ay 1985. Sa likuran, makikita naman natin ang isang agila na mayroong denominasyong isang kapat na dolyar. Dito naman, Estados Unidos muli. George Washington sa harapan, 1987. Mayroong markang P gawa sa Philadelphia. Sa likuran, agila, isang kapat na dolyar. Dito naman, John F. Kennedy. Ito ay gawa noong taong 1971. Dito naman, isang agila, kalahating dolyar. Pabalik muli tayo ng China. Makikita naman sa harapan ng sagisag ng China, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1996. Sa likuran, makikita naman natin ng krisantemo na mayroong denominasyong isang yuan. Dito naman, pabalik naman tayo ng Europa, Alemanya. Makikita sa harapan ng isang maliit na oak, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1993.
Sa likuran, makikita naman natin ang trigo sa kaliwa't kanang bahagi ng barya na mayroong markang F gawa sa Stuttgart. Ito ay mayroong denominasyong 10 pfennig. Dito naman sa katabi nitong bansa sa timog, Austria. Makikita naman sa harapan ng sagisag ng Austria, gayon din ang pangalan ng republika nito. Sa likuran, payak na disenyo, 5 groschen. Ang taon ng paggawa nito ay 1973. Ito naman, 50 groschen. Makikita sa harapan ng isang eskudo, gayon din ang pangalan ng republika nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng bulaklak na ito na mayroong denominasyong 50 groschen. Ang taon ng paggawa nito ay 1962. Galing muli ng Austria, eskudo at pangalan ng republika. Sa likuran, isang uri ng bulaklak, 50 groschen, 1965. Dito naman tayo sa mataas na denominasyon. Makikita naman sa harapan ang tatlong Edelweiss na mayroong denominasyon sa wikang Aleman. Sa likuran, makikita naman natin ang payak nitong disenyo na mayroong denominasyong isang shilling. Ang taon ng paggawa nito ay 1961. Pasulong ng 12 taon, 1973. Isang ito, 1978. Ang makintab na isang shilling muli. Nagawa noong taong 1990. At ang huling isang shilling sa kabanatang ito, nagawa naman noong taong 1991. Galing pa rin ito ng Austria. Makikita naman sa harapan ng isang lalaking sakay ang stallion. Sa likuran, isang eskudo. Ang taon ng paggawa nito ay 1970, 5 shilling. Mayroon pang dalawang barya sa uring ito na mayroong ding iba't ibang mga taon. At itong isa, 1971. Itong isa ay gawa noong taong 1977. Itong isa, Austria muli. Makikita muli sa harapan ang sagisag ng Austria, gayon din ang pangalan ng republika nito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang alegorya na mayroong denominasyong 10 shilling. Ang taon ng paggawa nito ay 1982. Dito naman, patungo naman tayo ng Caribbean, Jamaica. Makikita naman sa harapan ang sagisag ng Jamaica, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1969. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng dahong ito o bulaklak na ito na mayroong denominasyong 10 sentimo. Magkapareho ito sa baryang 10 sentimo ng Singapore na mayroong kaparehong nagdisenyo ng baryang ito, Christopher Ironside. Dito naman patungo naman tayo ng Italia. Makikita naman sa harapan ang larawan ng mukha ng isang babaeng ito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang G na mayroong denominasyong 200 lira. Mayroong markang R, gawa sa Roma. 1981 ang taon ng paggawa nito. Dito naman, Italia muli. Larawan ng mukha ng isang babae. Isang G, 200 lira, 1986. Dito naman makikita naman natin sa harapan ang isang babaeng ito. Larawan ng mukha ng isang babaeng ito. Ngunit sa likuran, sa halip na pangkaraniwang disenyo na mayroong G sa likuran, makikita naman natin ang isang gusaling ito. Ang tawag dito ay Palasyo ng Espada. Ito ay gawa noong taong 1990. Ang denominasyon pa rin ay 200 lira. Patungo naman tayo ng Pasipiko, Kapuluan ng Cayman. Hindi, Kapuluan ng Solomon, Kapuluan ng Solomon. Makikita sa harapan ang ikapat na larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian, Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Ito ay gawa noong taong 2012. Sa likuran, makikita naman natin ang isang bagay na ito na magkasing hugis ng singsing. At $2 ang denominasyon nito. Usapang baryang pilak naman tayo, Mexico. Makikita sa harapan ang sagisag ng Mexico.
At sa likuran, isang timbangan, libertad na ang kahulugan nito ay kalayaan, at ang rey, pira, 25 sentimo, ito ay gawa noong taong 1952. Isa pa, Mexico muli. Sagisag ng Mexico. At ito naman, Rey, Libertad at Timbangan, 25 sentimo, 1953. Tayo ay bumalik na ng Europa at tanawin natin ang Olanda. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating reyna ng Olanda na si Reyna Beatrix. At sa likuran, disenyong red na mayroong denominasyong isang gulden. Ito ay gawa noong taong 1982. Patungo naman tayo ng Pasipiko. Papua Bagong Guinea, makikita natin sa harapan ng sagisag nito. Gayon din ang taon ng paggawa nito na 1987. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng isda na ito na mayroong denominasyong dalawang tuwaya. At patungo naman tayo ng Pransya. Makikita sa harapan ng isang helmet na ito na mayroong nakalagay na RF. Sa likuran, Liberté, Égalité, Fraternité o kalayaan, pagkakapantay-pantay at kapatiran. 25 sentimo, ito ay gawa noong taong 1929. Sa silangan ng Europa, Romania, makikita sa harapan ng sagisag ng Romania, gayon din ang taon ng paggawa nito na taong 2016. Sa likuran, isang payak na disenyo, 10 bani. Dito naman sa isang bansang sikat sa tsokolate at neutralidad, Suisa, makikita sa harapan ang nakatayong babae na si Helvetia na mayroong hawak na eskudo na mayroong krus sa gitna. Sa likuran, makikita naman natin ang isang rek. Ito ay gawa noong taong 1994. Mayroong markang B, gawa sa Bern. Ito ay 2 prangko.
Dito naman, Union Soviet. Makikita sa harapan ang sagisag ng Union Soviet na mayroong nakalagay na SSSR o USSR sa Ingles. Sa likuran, isang ret. Ito ay mayroong denominasyong 5 kopek. Ang taon ng paggawa nito ay 1979. Pabalik tayo sa Hilagang Amerika, Canada. Makikita sa harapan ng dating hari ng nagkakaisang kaharian na si Haring George ng Ikalima. Sa likuran, makikita naman natin ang kaaya-aya nitong disenyo na mayroong denominasyong 1 sentimo. Ito ay gawa noong taong 1918. Galing ito ng Canada. Sa natatanging barya ng Aprika, Timog Aprika, makikita sa harapan ng sagisag ng Timog Aprika, gayon din ang taon ng paggawa nito na 1996. Sa likuran, makikita naman natin ang isang uri ng ibon na ito, hindi, isang uri ng halaman na magkahugis ng ibon. Ito ay mayroong denominasyong 50 sentimo. Dako ng Timog Silangang Asya, Malaysia, makikita sa harapan ang isang gumamela na siyang pambansang bulaklak ng Malaysia. Ito ay gawa noong taong 1992. Ang denominasyon ay 20 sen. Sa likuran, makikita naman natin ang nakalimutan ko na ito, ngunit makikita niyo naman sa subtitle nito. Dito naman, pinakahuli, Thailandia. Makikita sa harapan ang larawan ng mukha ng dating hari ng Thailandia na si Bhumibol Adulyadej. Ito ay gawa noong taong 1966 o BA 25 Kopong Siyam, isang baht. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag yata ng ikalimang Asian Games na ginanap noong taong 1966. At nandito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandito sa aking koleksyon. At nandito na lahat ng mga barya na aking binili sa lungsod ng Taguig at lungsod ng Parañaque sa kabuuang halaga na 650 piso noong ika-24 ng Abril taong 2023. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang 200 lira ng Italia, 25 sentimo ng Pransya at isang baht ng Thailandia. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong baryang aking binili roon. Magkita muli tayo sa ika-51 kabanata ng BaryaBarya at Papel-Papel. At maraming salamat po sa 1 taon at 4 na buwan na pagsuporta sa akin.